Villanueva of Manila Standard.
Ay, hello po.
Hello po.
Hello. Congratulations, Direk, Ashtine and Andres. So ito pala yung ginigatekeep ni Andres last na interview sa kanya na project with Ashtine. So ito na yon. Question ko lang, marami fans yung natuwa at na-surprise na magbabalik tambalan kayo as AshDres, no? And sinasabi na worth it daw yung paghihintay nila. And ang daming nakamiss din sa inyo. Pero kayo, kamusta yung unang pag-shoot niyo ng teaser? Same pa rin ba yung chemistry or may nailang ba since last time na nag-shoot kayo as JJ and Kiefer?
Para sa akin, same pa rin yung working dynamic namin ni Ash kasi yun nga, getting the chance to work with a great artist that is Ash and parang getting the chance to work with her again in this project, who wouldn't ask for that, diba? Someone you already know and someone that's very good at their job, so, yun.
How about you, Ashtine?
Ako din po, same pa rin po. Kasi parang nung nagkita kami for the teaser shoot, ano, one month ba? Or halos one month tayo hindi po kami sa, I mean, di ba, sa 15. Diba? Yun po yung last namin pagkikita. And ayun, na-surprise din ako na parang kahit pa paano, same pa rin po yung bonding namin. Kasi sobrang mabait din po talaga ito si Andres.
Wow. Natawa si Andres, mabait daw siya.
Mabait siya.
Yes.
Diba?
Yes.
Hindi ka ba naniniwala, Andres, na mabait ka?
Mabait talaga ako.
Good boy. Okay. My next question is, sa press release, minention na si Luna, pinapursue siya ni Rafi kasi si Luna hindi siya naniniwala sa love. So, kayong dalawa ba, naniniwala kayo sa love?
Ako, oo. Sobra ako naniniwala sa love. Kasi kapag love yung sinishare mo, parang yung energy positive lang, parang maganda lahat, ano, makisalamuha sa mga tao, ganun.
Yun nga, I think love is parang one of the most powerful things in the world because every day as humans, we want to love and we want to feel love, and in anything that we do or want to achieve in life, kailangan mo ng love in order to achieve those things. So, yeah, and I think love is very important for all of us naman.
Kayo po, Direk, what is love for you po?
Wala akong specific definition ng love, but I know it when I see it. I see love when my parents take care of me nung bata pa man ako, tsaka hanggang ngayon. I see it when a friend is concerned over my well-being. I also see love kapag, halimbawa, sa sarili ko, I advocate for myself. So, ayun, hindi ko alam yung specific definition, pero I know it when it's there. And there is love in between them. <laughs>
Oh.
Natawa kayo, Andres and Ashtine. Anyway, also, minention din sa story, na yung sa storyline na is like, nag-alay si Rafi ng 100 bulaklak para kay Luna. Ano yung mga willing niyong ibigay for love din?
Ang hirap naman ng question, no? Anong willing kong ibigay para sa love?
Yes.
Ano kaya? Lahat. Nax.
Ah, same tayo ng
Wow.
Nax.
sagot! Ako din, yun din yung answer ko.
Yeah, lahat.
<laughs>
Kasi para sa akin, in life, you need love talaga to achieve your passions. If you're really passionate about something, that means, you truly love it. And anything that was even ever invented sa buhay, sa life, talagang it came from out of loving it, loving whatever material that was, or kung ano yung idea nun. So, I think love is super important.
Ako same din po lahat para alam mo yun, kapag alam mong binigay mo lahat, wala kang pagsisisihan sa huli.
Wow. Ay. Ayan, so thank you so much and congrats again, Ashtine, Direk,
Thank you.
Thank you
and
Thank you so much.
po.
Andres.
Thank you. That was Angelica Villanueva of Manila Standard. Up next, we have Bobby Requintina of Manila Bulletin.
Hello, magandang hapon po.
Hello po.
Hello po. Direk, ang question, how would you describe yung chemistry ng AshDres po ba? Palagay niyo ba mahihirapan kayong ilabas yung chemistry nila considering na nagtrabaho na rin po silang dalawa, nagkasama na rin?
Okay, ang basis ko lang is yung nakita ko nung nag-shoot kami ng teaser kasi it's really the very first time na nakita ko sila magkasama. And what the word I use to describe sa chemistry nila is it's organic. Hindi siya pinipilit. Parang halimbawa, kung iwan mo lang sila dyan, walang cameras, kung ano man yung closeness nila doon, it's the same magic that they bring when in front of the camera. So yun, genuine, organic yung ano nila, chemistry. And because of that, parang 50%, they've already won the battle. The rest is ano na lang, yung mga technical aspects ng acting.
And then, Direk, konting kwento, yung movie, what is it all about? What can you share?
Itong Minamahal, Isang Daang Bulaklak Para Kay Luna, it follows not just the love story, but the life story of two high school students, si Rafi tsaka si Luna. So itong pelikula, without spoiling anything, it's like an examination of what the Gen Z/Gen Alpha youth, how they experience love, how they experience relationships. Kasi iba na kasi yung pananaw ng mga kabataan ngayon when it comes to love versus sa ating mga medyo may edad na. Parang kung dati kasi, yung mga older generation, or at least kung paano ipakita yung romance sa movie, di ba parang ang puno dulo ng lahat ay pag-ibig, ay ang pagkakatuluyan ng dalawang couple. Ang mga kabataan ngayon, Base sa studies and my observation, parang ano na sila, praning sila sa pag-ibig or takot sila umibig, takot sila pumasok sa relationship. So itong pelikulang ito, ina-examine niya yung specific experience ng Gen Z tsaka Gen Alpha when it comes to love. So susundan natin yung kwento ni Rafi at tsaka ni Luna from grade 12 hanggang sa mag-college sila. So parang magiging spectator tayo sa ups and downs ng relationship nila, ang shifting ng values nila habang nagmamature. So yun po. Yun po ang pwede kong i-reveal at this moment.
Okay, pero Direk, wala naman siyang, may connect ba siya sa Isang Daang Awit para kay Stella? Kasi may 100 din.
Ang connect niya is more of sa tema. Sa tema. Kasi yung Isang Daang Tula para kay Stella, ganun din siya eh. Parang love story siya na may halong coming of age. Ito yung mga pelikulang after mong panoorin, magninilay-nilay ka tungkol sa sarili mong buhay, sa sarili mong decision sa buhay. And ganun ko siya kinoconnect dun sa iba kong mga 100. Kasi gumagawa ako ng parang ano, Jason Paul Laxamana Cinematic Universe. <laughs> Pero romance drama, yung ano, yung tema, yung genre.
Yung theme, oh. And then, thank you, Direk. Kay AshDres, ano yung mga love story na kinagiliwan yung panoorin? What can you, ano pwede niyo ikwento ng mga love stories na paborito niyong pinanood of late?
Favorite mga love stories, kung dito sa Philippines, sabihin ko yung, actually yung love story ng parents ko, yan yung favorite love story ko.
Okay.
At kung sa Western naman, sasabihin ko siguro Meet Joe Black.
Okay.
Favorite movie ko yan about love. Kasi iba din yung approach nila tungkol sa love doon, but favorite ko din yun.
Okay. Kay Ashtine?
Ako po, mahilig po talaga ako sa mga K-drama. So yung parang last na napanood kong love stories, yung Lovely Runner. And yung pinaka, pinaka favorite ko talaga simula noon pa is yung A Walk to Remember.
Okay. Maraming salamat. Thank you.
Thank you so much po.
Thank you po.
Thank you. That was Bobby Requintina of Manila Bulletin. Our next question will be coming from Alan Sancon of Stars Photo.
Hi, congratulations, Direk Ashtine and
Thank you.
Thank you so much
Andres.
Thank you po.
po.
So yung first question ko kay Direk. Direk, tanong ko lang kasi from Mutya ng Section E, di ba? Parang medyo high school teens sila doon. Dito ba, how mature yung kanilang character? Kasi sabi mo hanggang college, di ba? How mature yung kanilang character? And syempre, parang meron ding parang may mature ano na rin eh, scene na rin dun sa may Section E, yung kissing scene nila. May aabangan din ba rito na intimate scene nilang dalawa? I mean, kissing scene.
Meron, <laughs> syempre. Pero yung circumstances surrounding those ano intimate scenes, yun ang kailangan nating abangan. Siguro ang difference kasi nitong Minamahal kumpara sa Mutya ng Section E, since yung Mutya, parang Wattpad adaptation siya.
If you're a reader of Wattpad materials, kasi di ba very larger than life, para siyang teenage fantasy. Ganun yung Mutya. So for Minamahal, ang approach naman natin dito mas realistic. So, ano nga ba yung point ko? So, ang point ko lang is, although nandun pa rin yung romance, we are using a more realistic, mature point of view dito sa pelikula namin.
Thank you, Direk. Sa AshDres naman. Sa AshDres, tanungin ko, yun, parang ano naman eh, kumbaga, ready na yung mga fans nyo to have your kissing scene big screen naman, di ba? <laughs> So, dun sa ano, napanood din namin yung kissing scene ninyo. Pero kayo, parang what can you offer dito sa mga fans nyo dito? Kumbaga, paano mahihiwalay yung character nyo dun sa Mutya ng Section E, dito sa character nyo dito? Ano yung ipapakita nyo mas kakaiba at mas mature?
Siguro po, ako hindi ako masyadong mahihirapan kasi ang layo po talaga ng character ni JJ kay Luna. And ang masasabi ko lang na ganun pa rin, ibibigay ko rin talaga yung best ko para maramdaman nila kung ano yung nararamdaman ng character. And para at makikita po agad nila kasi sobrang layo po talaga ng ugali ni Luna kay JJ. And ayun po.
Si Andres.
Ako naman po kasi, si Kiefer naman, dahil din na Wattpad, galing sa Wattpad series yung Mutya, parang yung character ni Kiefer mas may pagka-caricature kasi mas exaggerated, like yung pag nagagalit siya, di ba? Kasi si Kiefer parang bad boy siya. Malayo yun kay Rafi kasi si Rafi, para sa akin, medyo close sa personal character ko kasi mas mabait si Rafi compared to Kiefer, di ba? And yun, so the difference is very big talaga, but talagang gonna give what I can give to give justice to the character na si Rafi.
Thank you very much and congratulations. Thank You, Jean.
Thank you po.
Thank you po.